Magandang hapon. Kain po tayo. Yan, likay kain tayo, guys. Kain tayo. Sarap ng ulam ko. Dinuguan. Yan, dinuguan ang ating ulam. Yun, oh. Sarap, dinuguan. Yan yung ano, luto ng mga Ilocano. Luto ti Ilocano, kabsat, dinuguan. Pambansang luto ti Ilocano. Dinuguan ken adobo. Sarap. With adobong sili. Sarap, likay kain tayo. Dinuguan. Gimas. Likay mangan tayo, kabsat. Sarap. Ng dinuguan. Uy, hulog na mangga. <laughs> May nahuhulog na mangga kasi hinog na. Oh, likay guys, oh, dry na dinuguan. Sarap. Sarap. Sarap guys ng dinuguan. Luto ti Ilocano, ta Ilocano na ang gimas. Gimas. Sarap. Sarap guys ng dinuguan. Malasa. Tapos may adobong silit. Hindi guys, kain tayo. Pau, nagimas ti lutok mi nga dinuguan. Luto ti Ilocano, dinuguan. Sarap. Pati silit. Adobo nga silit. Ti baboy. Oh. Sarap, guys. Sarap ng dinuguan.
Sarap. Busog much. Nabusog tuloy ako, guys. Thanks God. Busog na naman ako. Sarap. Yan, thank you so much, guys. Busog na ako. Hindi ko na kaya. Thanks God. Yan, thank you so much sa inyo lahat. Bye-bye, guys. Busog na ako. Thank you so much. Bye-bye.